Hey, what's up guys? Good morning sa inyong lahat. Ayun, napakaganda ng umaga. Ngayon, ayan, uh, long time no vlog. Tagal natin hindi nag-vlog guys. Mula nung uh, dumating tayo dito last week. Yung vlog natin pala yung uh, nag-test tayo ng, uh, ng moto. Ayan. Ngayon ay medyo ginanahan ulit tayo mag-vlog. Ayan. Dito tayo sa port ng Barcelona. Ayan o, paganda ng uh, umaga ngayon dito guys, oh. Ayan. Ayan. Mga yachts, no? Ayan pala yung mga yan. So, punta lang ako dito sa, sa branch guys. Ayan, um, uh, may gagawin lang tayo dito. Mabilisan. Uh, mag-stay na tayo dito. Dahil kailangan natin uh, gawin, tapusin yung mga evaluation na ginagawa natin sa team ng uh, ng uh, Ecuador. Ayan. So ayan. Let's go guys. Napakaganda nga naman ng view. Yun o. Doon tayo nang galing. Tapos dito, punta tayo dyan sa mall. Ayan. Tingnan natin ang view dito. Hindi ka magsasawang uh, pumunta dito or uh, tumingin-tingin dito guys pagka ganito.
Atención. En breves momentos se va a proceder a la apertura de la parte central del puente.
Ayan ang view. Ayan o.
El paso quedará interrumpido durante cinco minutos aproximadamente.
Ayan.
Disculpen las molestias.
So yun guys, yan may nag-aabiso na ikakat yung tulay dahil may tatawid na yacht.
En breus moments es procedirà a l'obertura de la part central del pont. El pas quedarà interromput durant cinc minuts aproximadament.
Palit lang. Isang yate lang ang tatawid guys. Okay natin, let's go.
Disculpeu les molèsties. We apologize for any inconvenience. Aproximadament. Disculpen les molèsties. Atenció! En breus moments es procedirà a l'obertura de la part central del pont. El pas quedarà interromput durant cinc minuts aproximadament. Disculpeu les molèsties. Your attention, please. The central span of the bridge is about to open. You will be unable to cross for approximately five minutes. We apologize for any inconvenience. Please, the central span of the bridge is about to open.
Yan guys, kakat na muna yung tulay.
You will be unable to cross for approximately five minutes.
At least uh, nakatawid na tayo, no.
We apologize for any inconvenience.
Tingnan natin kung paano paano maputol do. Ito sa ilalim. Sa ilalim tayo pumunta. Let's go.
Però mira com s'obre el pont, mira com s'obre.
Yan na guys.
Ho veus?
Yan na yung tulay, mapuputol na. Ayan.
Oh, què fa el pont? És màgic.
Ayan o.
Allà, mira.
Ito, lampas sa sa ulo natin, yun o.
Mira com s'obre. Oh, què fa el pont?
Ayan.
Mira. Mira, mira com passa el vaixell.
Oh, dito tayo sa ilalim guys.
Mira com passa. Mira, ve per allà.
Hmm.
Mira.
Most of the time kasi na napuputol to.
Ho veus?
Nandyan tayo sa sa taas or kabila.
Ho veus? Oh, que és maco. Un altre vaixell que va passar.
Ayan. Tatawid na yung uh, isang maliit na yate.
Mira. Mira com passa. Ho veus?
Yun o.
Senyor, digue-li adéu al senyor. Digue-li adéu. Adéu, senyor.
Ayan.
Adéu.
Tapos papasok naman ng isang speedboat.
Eh? <laughs> És un iaio, també.
Ayan, bumalik na guys.
Mira, mira com fa el pont. Mira. Ara tanca.
Napakabilis lang.
Ara tanca el pont, mira. Oh.
Sabi nga, approx five minutes approx.
Tanca. Ja està.
Ayan. Maglalak na yan.
Tancat.
Yan o.
Oh.
Okay, buo na ulit ang tulay guys.
Eh, ja està.
Let's go. So yun o, punta na tayo dito sa mall. Ayan, time check alas uh, nine forty yata na umaga. Ayan. Lalakad-lakad lang tayo guys. Maganda maglakad pag umaga. Exercise. Ayan o. Napakaganda ng view dito. Ayan o. Hindi ka magsasawang magsabi na napakaganda ng view. Napakaganda nga naman, no? Ayan. Ayan. So yun guys, yan na tayo. Dito na tayo sa tabi ng mall na to. Ayan. Uh, may titingnan lang tayo dito guys. Yan sa itong uh, pagawaan ng yate, ng yacht. Or yung mga iba kinukum dyan kinukumpone or inaayos guys. Napakadaming yachts dyan, no? Na naka nag-standby. Yan.
Ayan. Ay, hindi makikita guys. Yun oh, ito. Yung mga ginagawa yung uh, mga yate. Tapos ito naman ang daungan ng mga mga mangingisda ng ayan, fish uh, port ng Barcelona. Yan. Yan naman sa part na yan, yan ang uh, nagpa-park yung mga malaking yachts. Yan, mga bumibisita dito. Yan. Sila nagpa-park. Tingnan natin. Uh, close up natin guys, yan. Against the light. Yan yung mga ginagawang yachts or uh, kinukumpone na ayos or whatever. Ito naman yung mga ano ng mga mangingisda. Yan, fish port yan. One time punta rin tayo dyan, tingnan natin. Yan. Tapos yan naman yung nag-aangkla, hindi nagpa-park. <laughs> Nakaangkla yung mga yate na mga heavy yachts. Ayan, napakalalaki. Napakalalaki guys. Yan. So, akyat na tayo guys. Let's go. So yun guys, dito na tayo sa taas. Ayan. Ah, uh, atin ang view dito. Ayan. Paganda. <coughs> Sorry. Ayan, doon tayo nang galing sa baba. Ayan. Yung view dito. Same pa din sa baba, no? Yan ang view dito. Mas maganda naman dito sa taas. Dahil uh, mas kita mo, mas ano, mas tanaw yung uh, yung napakagandang view. Ayan o. Yan, dyan yung uh, port. Daungan ng mga cruise ship. Tsaka mga mga tankers. Ayan, yan. Yan sila dumadaong guys. Fishport. Yan o. Fishport ng uh, Barcelona. Tapos yan ang uh, angklahan ng mga yachts. Yan, let's go.
So yun guys, dito natin tatapusin ating short vlog for today. Ayan, uh, sana nagustuhan nyo ang ating mabilis na pag-ikot dito sa part na to ng Barcelona. Ayan. So, shoutout sa inyong lahat. Ayan. Thanks for watching guys. Bye-bye.